Pisces, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong first week of September. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin, we have Nine of Wands. Ayan, medyo nakakapagod yung week na ito para sa inyo, Pisces. Mm-mm. Hindi ko alam kung may race ba kayo nasasalihan. Ayan, para kasi may minemaintain kayo dito. Tignan po natin. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin? So, ingat kayo kasi baka ma-overfatigue kayo. Ayan. Tignan natin. Huwag niyo masyadong pagurin yung katawang lupa ninyo. We have destiny. Pero happy kayo dito sa ginagawa ninyo, Pisces. So, I'm struggling to find the right path. So, you are taking chances. Yan yung nakikita ko sa'yo para ngayong week. You are taking chances. And wala pong masama dyan. Diba? Kahit sabihin natin, uh, you're taking chances, you failed, but you try again. Tignan pa po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin. Ano po yung struggles ni Pisces? Tignan natin to para maiwasan nyo or para masolusyonan po ninyo. Two of Wands. Ayan nga. So, you are taking parang directions pagdating sa life mo. Mm-mm. Parang yung mga possibilities. Ayan po, mga possibilities tinatry mo. And nakikita ko din sa'yo dito, Pisces, is mas mayroon ka ng plans pagdating sa life mo, sa mga gusto mong gawin. Mm-mm. We have, uma-action ka na, ibig sabihin. We have Seven of Cups. Gusto mo na silang tuparin. And sabi ko nga, you are ready to take action. The Chariot, this is a successful one. Magiging successful po yan. Kaya lang kasi, saan kayo nahihirapan? Sa pagpili. Ano ba yung direksyon na pupuntahan ninyo? Ayan. Ano ba yung ite-take ninyo na direction? Left or right ba? Ngayong ano na to? Ngayong week na ito. So, pag-isipan nyo po yung mabuti. Hindi kasi pwede na nasa kalagitnaan na kayo. Ay, mahi- hindi naman pwede naman pala, pero mahihirapan kasi kayo. Parang wala kayong matatapos kapag kunwari nasa, nasa kalagitnaan na kayo ng uh, left side. Diba? Tapos biglang magbabago isip nyo, ay doon na lang ako sa right. Babalik ka na naman. Diba? So, ano ba? Um, meron ka bang tina-target na date? Na months? So, kung meron po, ayun, dire-diretso lang. Ayan. <laughs> Diba? Kung ano yung pinagdesisyonan ninyo, panindigan nyo po. We have Nine of Cups. Tapos, ito din yung iba po sa inyo. Marami akong nakikita dito, mga magyayaya sa inyo. Pisces na lumabas, na ano ba, mag-happy-happy, ganyan.
Opo, yan yung parang struggle ninyo kasi nahirapan kayong tumanggi. More on celebrations din kasi yung nakikita ko dito para sa'yo, Pisces. So, pwedeng maraming celebrations na paparating ngayong week na ito. Marami kang invitations na matatanggap. We have Ace of Wands. And may mga pag-travels ka rin po talaga dito. Ayan. The Tower. Pero pwedeng biglaan siyang makakancel. Meron naman dito, hindi mo ina-expect, tas biglang magta-travel ka. So, mga biglaan yung mga lakad mo ngayong week na ito. Struggle siya kasi pwedeng may mga uh, mahahalagang mga lakad, mahahalagang mga meetings na mapopostpone dahil dito. Hindi ko lang alam kung bakit nga ba ito yung mga uunahin mo. So, spend your time wisely ngayong ano na ito, ngayong week, 'di ba? Mas tingnan mo, Pisces, kung saan ka ba mas magbe-benefit at yun yung puntahan mo. Tingnan natin kung ano pa po ang mensahe para sa inyo. Yung iba kasi sa inyo di kayo makatanggi kasi pwede po na ito ay sa mga kaibigan po ninyo or family members. Tapos ito, nakikita ko din, pwedeng may kasal ka na pupuntahan. So ayun, siguro kung medyo emotional yung iba sa inyo, huwag kayo masyadong magpakalasing. Baka mag-viral kayo. Pisces, tingnan natin pagdating po sa mga winnings, we have Queen of Cups. Ayan, kontrolado mo naman yung emosyon mo dito. Pisces, we have Ten of Cups. Okay, so may family gatherings talaga akong nakikita dito. Meron tayo ditong Four of Cups. Ayan. So, di ba parang naboboard kayo? Pwedeng ito nga yung pupuntahan ninyo eh, na party. Maboboard kayo, pero ayan po, biglang makikita nyo yung mga gusto nyo talagang makasamang mga tao. So, ayan. We have Page of Swords. Meron akong nakikita dito na sa isang party kayo, parang feeling nyo hindi kayo interested. Pwedeng mag- makikipag-chat yung iba sa inyo, Pisces. Ayan, mukhang may makikilala kayo dito. Ayan, no? Parang alam mo yun, may magpapawala dito ng boredom mo ngayong week na ito. So, pwedeng may makakausap ka, pwedeng may mamimit ka ngayong week. We have Three of Cups. Okay, tignan mo, ha, puro party talaga yung pinapakita sa'yo dito. Ayan, Knight of Swords. Mukhang pupuntahan mo to. Ito, mahalaga to kasi pwedeng mga kaibigan mo to. Parang in times of your needs, talaga Pisces, lagi silang nandyan para sa'yo. So, parang ito din, kapag sila naman yung mga may kailangan, hindi mo talaga sila matanggihan. Kasi, uh, ganun yung respect mo sa kanila and yung pagmamahal mo. Mm-mm. More on friends ito. Pwede rin may magse-celebrate po dito. Could be may anniversary, may kasal. Pwede rin na may magse-celebrate ng, uh, could be a baby shower. Kasi puro page yung energy natin dito. Meron din tayo ditong the High Priestess. Ayan, may nagbalik school ba dito? Ayan po, pwedeng ngayong ano pa lang, first week ng ano, 'di ba? Parang humahataw na talaga kayo sa mga academics something. So parang nagpapakitang gilas na. Alam niyo yung very proud kayo, may napupuri dito. Pwedeng ito ay parents na napupuri kasi yung mga anak po ninyo ay magaling yung pinapakita na performance sa school.
Ayan, so diba proud na proud kayo? Oo, parang meron dito stage mom or stage dad. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for Pisces? We have bring love into the situation. Ayan po. So, mukhang magaan naman din talaga yung mga mangyayari sa'yo. Yes, ito kasi more on sa ano mo lang to eh. Mga parties nga to na mahihirapan ka lang tanggihan, Pisces. Actually, mahirap naman talagang tumanggi, hindi ba? Lalo na pag pinuntahan na kayo sa bahay. At saka kapag binigyan kayo ng invitation. Kaya lang kasi piliin nyo talaga kung saan, kung saan or kanino nyo ba i-spend yung time po ninyo. Tignan natin, Spirit Guide. We have make waves. Ayan, bring love into the situation. It's your turn to make a splash and rock a few creaky boats. Don't be afraid to get wet. You may fail, you may look foolish, or you may make people think in a new way. Every great trailblazer and changemaker made waves. You're no different. Ayan, kung gusto niyo daw ng pagbabago, gawa kayo ng extraordinary na mga kilos, na mga plano. So, ayan nga, diba? Ayan, o, kung ano yung gusto ninyong mangyari dito. Gawin nyo na po kasi para din naman yan sa inyo. Huwag daw kayong mahiya sa mga, uh, sa mga methods ba na gagamitin ninyo. Pisces, ayan. Bring love into the situation. And lagi na kapag meron kang gagawin, sana galing talaga yun sa puso mo. Parang ano ba, love frequency talaga siya nanggagaling. Mm-mm. Kasi mas uh, ramdam ng mga tao yung gagawin mo, yung intention mo, nandoon din. So, tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin for Pisces. Mensahe pa po natin for Pisces Spirit Guide, we have, okay, kisses. Diba? Parang ito din yun, bring love into the situation. So, magkatugma talaga tong <laughs> reading mo. Giving and receiving affection. So, wag po kayong matakot na, uh, yes, spend some time, yung, yung oras ba ninyo na mag-effort or mag-spend kayo ng time with your loved ones. Hindi po yun sayang. Lalo na ayun nga, madaming nag-i-invite sa inyo, Pisces. So parang yung makasama ka lang nila, makita ka lang nila, gift na yun para sa kanila. Kasi yung iba sa inyo pwedeng namamroblema kayo. Nakakahiya naman pag wala kang dalang ano, 'di ba? Regalo, ganyan kasi in-invite ka. Pero alam mo, yung nagpunta ka doon, effort na yun, na appreciate na yun ng mga tao na nag-invite sa'yo. Pero syempre, 'di ba, sa loob-loob mo nakakahiya pa rin. Pero ayun nga, kasi mas parang nakakahiya kung hindi ka pupunta. Siguro kahit sumaglit ka lang, magpaalam ka din, yung wag naman yung bigla-bigla ka na lang mawawala. Kasi yung iba po sa inyo pwedeng sobrang hectic din. Sabi ko nga, sobrang hectic po ng schedule ninyo dito, di ba? So, mayroon din kayong mga iba pang plans this week. So, yun. Basta makita ka lang ba nila, uh, pumunta ka lang, yun yung nakikita ko na energy eh. Mm-mm. Maramdaman lang nila na mahalaga sila sa'yo, Pisces. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!